Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Hinihimok ni Senate President Juan Miguel Zubiri si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na pauwiin na sa China si Ambassador Huang Xilian. Ito'y kasunod ng water cannon attack ng Chinese Coast Guard sa regular rotation and resupply mission sa B R P Sierra Madre na nasa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea kahapon December ten. Aniya, wala naman daw ginagawa ang Chinese envoy para maresolba ang paulit-ulit na pag-atake ng China sa tropa at mangingisda ng bansa. Dagdag pa ng Senate President, wala silang puso dahil pinili pa nilang atakihin ang humanitarian mission at sadyang sirain ang barko ng bansa na ikapapahamak sa buhay ng mga kababayang Pilipino. Samantala, nagpahayag naman ng pagkabahala ang ambassadors ng United States at European Union bunsod ng paghaharang ng China sa RORE mission sa B R P Sierra Madre nitong linggo. Saad ni U S Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson sa kanyang X account, nakiisa ito sa pagkokondena ng Pilipinas sa illegal and dangerous actions umano ng People's Republic of China sa barko ng Pilipinas. Dagdag pa niya, minamaliit ng P R C ang regional stability dahil sa pagsuway nito sa free and open Indo-Pacific. Nagbigay din ng sentimiento si E U Ambassador to the Philippines Luc Veron tungkol sa nangyari. Anya, napakahalagang balangkas para sa pangkapayapaang resolusyon ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS Award na iginawad sa bansa noong twenty sixteen. Dagdag pa nito, hindi lehitimong alternatibo ang paggamit ng China ng water cannons at dangerous sea maneuvers laban sa Pilipinas. Nasawi ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa isang engkwentro sa pagitan ng thirty-first Division Reconnaissance Company sa Barangay Hayubo, Lambunao, Iloilo kahapon December ten. Nangyari ang limang minutong bakbakan laban sa tinatayang limang miyembro ng Central Front N F Committee Rehiyon Panay habang tinutugis ng militar ang mga tumakas na rebelde sa unang engkwentro noong December nine. Hindi pa tukoy ang pagkakakilanlan ng nasawing rebelde habang narecover sa kanya ang isang homemade shotgun. Ilang parte ng Metro Manila at Cavite ang mawawalan ng tubig simula ngayong araw December eleven batay sa abiso ng Maynilad Water Services Incorporated. Ang mga maaapektuhang lugar ay sa Quezon City, Parañaque City, Muntinlupa City at sa Bacoor, Cavite na mag-uumpisa simula December eleven hanggang December nineteen. Paglilinaw ng Maynilad, itinakda sa off-peak hours ang gagawing maintenance activities para maibsan ang epekto nito sa kanilang customers. Sa kabila nito, inabisuhan pa rin nila ang publiko na mag-impok ng sapat na tubig bilang paghahanda sa halos walong araw na water service interruption ngayong buwan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.